Magandang umaga mga kapalo. Welcome back po sa ating munting channel. Matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload ng ating mga ginagawa-gawa sa buhay. Ayan. Ngayon po ay magluluto po ako ng nilagang bulalo. Ayan. At ito po ay akin na pong napakuluan ng uh, sampung minuto. At itinapon ko po ang unang tubig niya. So meron po tayo ditong repolyo, saka patatas, saka luya, saka sibuyas. Yan, yan lang po ang ating gagamitin. So, muli po natin isasalang yan at pakukuluan po natin ng many, many hours. Yan ating bulalo. Ayan. So, ayun na po mga kapalo at uh, atin na po uling uh, sinalang upang pakuluan po ng uh, ilang oras yan. At nilagay ko na rin po ang ating sibuyas at saka luya. Saka siyempre nilaga, meron paminta yan. At akin na rin pong sinabuyan yan ng isang dakot na asin. Pampalasa. Hintay lang po natin siyang uh, kumulo ng kumulo ng kumulo. So ayan na po. Makalipas po ang uh, ilang minuto. Ayan, kulo na po siya ng kulo. Hintay lang po talaga natin siyang uh, lumambot ng mga ilang oras or ilang years. Ayan. Balik na po natin yung taklob. Ayan, at atin sisilipin ang ating pinalalambot na bulalo. Yun, no? Kita nyo naman, no? Ayan. Atin nung gamitan ng tinidor. I-check po natin kung siya ay uh, lumambot na kahit papano after two years. Ayan. Medyo may katigasan pa po. Hmm. Ayan, nakapit pa po yung tinidor natin. So, ibig sabihin, matigas pa po yan. Ayan. Tingin ko maghihintay, maghihintay pa tayong muli ng ano, two years nito. Ayan. Atin muna siyang takluban uli at uh, hayaang uh, kumulo ng kumulo.
Yan, atin muling silipin. Oh, iba. Kuha tayo ng tinidor. Yan, tayo uli natin. Ayan. Oh. Ayan na po. Oo, nabitaw na sa ating tinidor. Hmm? Ayan. Makalipas po uli ang dalawang taon. Ayan. Malambot na po ang ating bulalo. Ayan. Atin na pong iuhulog ang ating patatas. Ayan. Ano po? Ang sarap-sarap niyan. Oh. Hmm. Atin pong isusunod dyan, mga ilang minuto uling kulo, ilalagay naman po natin ang ating repolyo. At uh, ang patatas naman po ay saglit lang pong maluto yan. Ayan. Atin uling silipin after ten years. Ayan. So, andyan na po ang ating uh, patatas. Nilagay na natin, malambot na po yan. Ilalagay naman po na natin ang ating final na, final na gulay, ang ating repolyo. Yan, hindi ko na po siya uh, hiniwa ng maliliit. Ganun lang po ako magnilaga. At uh, pag repolyo ang pangsahog, ganito lang po. Yan. Yan, ito po ay uh, luto na. Yan naman pong repolyo ay madaling malabog. So, okay na po yan. Yan. Ayan. Ganun lang po ako magluto ng nilaga na baboy or baka, yan, bulalo. Ayan, ganun lang po. Simple lang. Ayan po ay aking tatakluban na at uh, maluluto na po yan. So yun lang po mga kapalo, lagi po kayo mag-iingat. At God bless po sa ating lahat.